Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Bago po natin simulan ang ating panonood, nais ko munang pasalamatan ng mga idol natin sina Idol Hernanis Noring Butin. Maraming salamat din po sa panonood Idol Ferdinand Basiliote. Shoutout din kay Idol uh, Rica Del Castillo at sa kanyang asawa na si Erwin at sa kanyang anak na si Chloe. Shoutout din sa Idol Marvin Caranto, Idol Ariel Teves, maraming salamat sa panonood at shoutout din sa Idol Loreto Castro, Idol Rolly Azanyon, maraming salamat at kay Idol uh, Choco King ng Davao. Subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Mm?
Uy, uy, sana all.
Sana all. Na-withdraw na. <laughs> Parang galit. <laughs> Ah. Ba! Nako naman ate. Magdahan-dahan ka.
À à à.
Hey, nagalaw. Ah. <laughs> Ayan. Nagulat ka tuloy. Ba?
Hindi totoo yan.
Parupok. Paano naman ang hinay? Lakasan mo.
Wow naman!
Ni.
Wow! Wow!
Loko-loko.
No, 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 no.
Mm. Klase. Ah. Hindi halata ate. <laughs> Ito malupit.
Na natatawa ako sa buhok kong ito. Putang ina to, may nagbigay sa akin nito eh. <laughs>
Nagkabuhok na rin. Mukhang nagustuhan ni, ni Kapa.
Natatawa ako sa buhok ko to. Parang si Mang Kanor ako nito eh.
Ikaw na nagsabi niya. Legit yung gulat eh. Nanginig sa gulat. Munti ka na. Huh, huh, huh. Para sasayaw na yan. <laughs> Sige, gulat ba? Ah, kaihi ka talaga sa... Hindi ka na mahulog. Sige.
Loko ka, idol ah. Hmm.
I don't want peace. I want problems always.
Ano yan? Yay!
God have mercy upon us.
May bisita. Kakaiba. Sabi niya, madaling araw na. Nag-iinuman pa rin kayo.
No, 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 no.
Ah. Nagwawala oh. Hanap ng kalaban. Natakot naman yun. <clears throat> Pinatikim. Huh? Sarap ng sabaw. Sinabaw ang tsinelas. Yan. Panay kasi cellphone eh.
Sorry.
Si Kim, Kim Domingo pa naman ata. Sinilponan lang. <laughs> First time mo sa construction.
Huh? Hindi. Sampala. May ano?
Baka di ko makita. Ayusin mo kasi.
Hello.
Uh. Uh. Lakas niya naman.
<laughs> No, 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 no.
Trip na mga to. Ay, nako. Ewan ko.
I don't want peace.
Iba din si kumpare.
I want problems always.
Malaki na pala yung anak ko, pare.
God have mercy upon us.
No, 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 no.
Talaga. Hindi na yung anak yung halikan eh.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Mukhang, mukhang si kumare naman na. Loko kayo doon. Ladies' choice. Uy.
Wow naman!
Sayaw si ate. Meron pa. Talaga naman. Ay, magagaling talaga at magagandang mga dilag na magaling sumayaw. May isa pa.
Wait a minute.
Wow naman!
Umusok ang gandang sayaw ngayon.
Hindi totoo yan.
<laughs> Ang lupit.
Wow!
Bola lang yan.
Wow!
Oh my God, may buhok.
First time mo?
Kinakain talaga to?
Kinakain talaga yan. Dapat mo kasi
Ano ba kasi yan?
Mm-mm.
Paano kung hindi titignan?
Eh, para kasi, iba kasi ng pagkabalat talaga diretso.
Ah? Really?
Ano ba kasi yan?
Wait, not gonna lie, kinakabahan ako. But at the same time, I know kasi it's masarap, right?
Baka balot.
White dress, pamine. two fifty na lang. Pamine po, pamine. Meron po ba kayong sandok? Meron, meron. Wait lang ha. Sandok ha, wait lang.
Tawag tuloy yung partner niya.
Ito yung sandok oh. Ha?
<laughs> Pinatulan eh.
Damit binebenta namin ha. Hindi sandok. Ha, ito oh.
Yung napadaan ka lang at bigla ka naawa kay Lola. Kaya ikaw na lang nagbenta ng paninda. Uy, bait naman ni ate. Talaga naman. Yak maubos agad yan.
Okay kayo.
Ah. Talaga naman. Siya na lang muna ang nag-take over sa pagtitinda.
Wow naman!
Uy, panalo. Uy, ayan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ito si Idol eh. Kahit hindi naman crabs ang bilhin, mukhang crabs na ang bibilhin.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Baka inutos sa kanya isda. Ang binili crabs. At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bukas na naman po ulit. Mag-ingat po kayo.